Mga guys, oh. Yan, lapit-lapit tayo. Yan, City Hall. Yung dagat, ay ilog, oh. Yan, maraming salamat mga guys. Yan. Lapit-lapit tayo. Maraming salamat sa panonood sa ating mga content mga guys. Yan, ang ganda. City Hall yan mga guys. Uh, malaglag yung cellphone natin dito. Yan, maraming salamat mga guys sa panonood sa ating mga content. Yan mga guys. Haba. Maraming salamat mga guys. Yan. Balik na tayo. Tayo pa dito. Ilog. Ayun, oh. Hindi na makita. Dilim. Ayan mga guys. Maraming salamat sa panonood sa ating mga content. Yan mga guys. Wala siya malapit. Ano? Oh, yung train. Ayun ang train. Yan mga guys. Bye. Maraming salamat mga guys. Bye bye. Ingat kayo mga guys.